Pangalawa, look to God, not people. Tingin ka sa Diyos at sa mga bagay sa langit at huwag sa tao. Kung nais mong matutong magpakumbaba, ay tingin ka sa langit at alalahanin mo na ang Panginoong Hesus ay nakaupo sa kanyang trono at hindi ka titingin sa mga tao sa paligid mo. Basahin natin ulit ang Daniel 4:36. Pagkatapos ng takdang panahon, akong si Nebuchadnezzar ay tumingala sa langit at nanumbalik ang dati kong pag-iisip. Dahil dito, pinuri ko't pinasalamatan ang kataas-taasang Diyos ang nabubuhay magpakailanman. Ang kapangyarihan niya ay walang hanggan, ang paghahari niya ay magpakailanman. Wow! Nang tumingala si Nebuchadnezzar, ay nagkaroon siya ng ibang perspective. Na-realize siya na ang Diyos ang tanging makapangyarihan at hari ng mga hari at hindi siya. Nakita niya na ang kaharian ng Diyos ay walang katapusan at sa kabaliktaran, ang kaharian at posisyon niya ay kahit anong oras pwedeng kunin ng Diyos. At dahil kinilala niya ang banal at kataas-taasang Diyos, ay nung ginawa niya, sumamba siya. Ito ang magiging attitude ng tunay na mananampalataya ng Diyos. Matapos makita ang glory ng Diyos, naku, siya ay sasamba. Yun ang kasunod. Ang pagsamba ay hindi patungkol sa ganda ng kanta mo o ganda ng mga binigkas mong mga salita na papuri sa Kanya. Kundi ito ay kondisyon ng iyong puso na nagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Lord, narito ako sa harap mo. I-consume mo ang puso ko't isipan ng iyong salita at presensya. Nakahanda po akong tanggapin ang sasabihin mo at sundin. Sabi nga ni Spurgeon, we do not worship enough, my brethren. Even in our public gatherings, we do not have enough worship. Oh, worship the King. Bow your heads now. Bow your spirits rather, and adore Him that live forever and ever. Your thoughts, your emotions, these are better than bullocks and the goats to be offered on the altar. God will accept them. Worship Him with lowliest reverence, for you are nothing and He is all in all. Kaibigan, yumuyuko ba ang puso mo kapag nagwo-worship ka sa Diyos? O abala ka sa maraming bagay, lalo na kung nasa online ka nagwo-worship? Nakakalungkot kasi may mga taong sabi nila, nagwo-worship kami sa online, pero namamalengke, nagpa-parlor, bumibiyahe, naghuhugas ng plato, nakikipagkwentuhan, nakahiga, may ginagawang trabaho. Kaibigan, kung anong ginagawa natin habang nagwo-worship ay nagsasabi ito kung anong klaseng worship ang binibigay mo sa Diyos. Kaibigan, kailan mo binlock ang iyong Sunday na hanggat hindi ka nakakapag-worship ng totoo sa puso mo, ay hindi ka gagawa ng ibang bagay? Kailan mo sinabi sa Diyos na ikaw ang priority ko paglinggo? Sisiguraduhin ko na walang magiging distraction na gawain sa akin.
Kaibigan, look to God at magbabago ang perspective mo. Hindi ka magtataas ng iyong sarili, kundi ang itataas mo ay ang Diyos. Samantalang sa kabaligtaran, kung titingin si Nebuchadnezzar sa mga tao, magkakaroon din siya ng ibang perspective. Iisipin niya na mas mataas siya sa mga tao. Iisipin niya si Nebuchadnezzar ang nagtatag ng kanyang kaharian. Siya ang makapangyarihan sa lahat. Ang kanyang kaharian ay walang katapusan. Iniisip niya na deserve niya ang sambahin ng mga tao. Siya ang pinakamakapangyarihan tao noong panahon na yon. Kaya nga, nagtayo siya ng malaking statue ng kanyang sarili upang sambahin ng mga tao. Pero tingnan mo ito. Nung tumingala si Nebuchadnezzar, nagkaroon siya ng tamang pananaw na ang baba at maliit pala siya kung ikukumpara sa Diyos. Sabi sa mga Hebreo 12:2, ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmumulan at kabuuan ng ating pananampalataya. Kaibigan, kanino ka nakatingin? Sa asawa mo? Sa katrabaho mo na kinaiinisan mo? Kaibigan, tingin ka lang lagi sa Panginoong Hesus at magkakaroon ka ng tamang perspective patungkol sa iyong sarili at patungkol sa ibang tao. Isa sa pinakamadalas na dahilan kung bakit nahuhulog tayo sa pride ay dahil masyado tayong nakatingin sa paligid imbis na sa Diyos. Tinitignan natin kung anong meron ng iba. Kinukumpara natin yung ating sarili sa kanila. Hinahanap natin ng validation ng mundo imbis na ang approval ng Diyos. Ngunit ang tunay na nagpapakumbaba, hindi nakabase sa opinion ng tao. Ito ay nakabatay sa ating relasyon sa Diyos. Kaibigan, tandaan mo ito. Lahat ng meron tayo ay mula sa Diyos. Wala tayong kayang ipagmalaki sa harapan niya. Tanging ang Diyos lamang ang tunay na may kapangyarihan at hindi natin ito marirealize kung palagi tayong nakatingin sa paligid at sa ibang tao. May nagsabi, look to Jesus before we look to people. Get the order right and love for people will rule our hearts. Kaibigan, kung palagi ka nakatingin sa Diyos, hindi natin kailangan magpakitang gilas sa iba. Sapagkat nakikita mo na mahal ka naman ng Diyos. Ang taas niya, ikaw ang baba mo, pero mahal ka pa rin niya. Hindi natin kailangan ikumpara ang ating sarili dahil alam ng Diyos kung ano makakabuti para sa atin. Pag nakatingin tayo sa Diyos, hindi natin kailangan mainggit dahil may tamang panahon ang Diyos para sa lahat. Sa kabaligtaran, kapag tayo nakatingin sa paligid, nagkakaroon tayo ng maling pananaw. Mas mabuti ako kaysa sa kanya. Bakit siyang pinagpala at hindi ako? Kailangan kong patunayan ng sarili ko. Mali, kaibigan.
Alam mo, si Charles Spurgeon ay isa sa magagaling na preacher noong araw. Ang tawag sa kanya noon ay Prince of Preachers. Siya ay nag-struggle din sa pride noong araw. Sa edad kasi na 22, nagpi-preach na siya sa grupo ng lagpas sa 10,000 tao. Humahanga ang mga tao sa galing niyang magsalita, wisdom at malalim na pagkaunawa sa banal na salita ng Diyos. Nung tumataas ang popularity ni Spurgeon, ay nagsimulang pumasok ang pride sa kanyang puso. Nakita niya yung kanyang sarili na matagumpay na preacher at isa siyang taong mas magaling sa iba pagdating sa ministry ng Diyos. Yung paghanga ng ibang tao ang naging dahilan ng pag-focus niya sa sarili kaysa sa Diyos. Isang araw matapos siya mag-preach, ay feeling proud siya sa kanyang performance. Habang naglalakad siya palabas, ay isang matanda ang lumapit sa kanya at nagsabi, "Yan ang pinakamagandang sermon na narinig ko." At alam mo, sasabihin sana niya na thank you, nang biglang nag-udyok ang Holy Spirit sa kanya. Sinasabi, sa palagay mo, ano naman kaya ang tingin ng Diyos sa iyong preaching? Alam mo, nung ding time na yon, na-realize ni Spurgeon na nakatingin pala siya sa kanyang sarili, sa kung paano siya tinitignan ng mga tao. Pero hindi siya nakatingin sa Diyos para malaman kung paano siya tinitignan ng Diyos. Nabigo siya ikumpara ang kanyang sarili sa kabanalan ng Diyos. Nabigo siya tignan yung sarili niya base sa glory ng Diyos. At simula noon, alam mo, nagbago ang panalangin ni Spurgeon. Sa halip na humingi ng wisdom, talent, at galing sa pagsasalita, alam mo, hinihingi niya sa Diyos, panatilihin siyang mapagpakumbaba at ipaalala sa kanya na wala siyang magagawa ng hiwalay sa Diyos. Kaibigan, kung titingin ka sa tao ay makakaramdam ka ng pride at superiority. Pero kung titingin ka sa Diyos, marirealize mo kung gaano ka ka-hopeless sa mata ng Diyos. Na kung wala ang grace niya, hindi ka makakatayo sa harap niya. At dahil dito, matututo ka magpakumbaba sa harap niya. Sabi ni Isaiah, nung makita niya yung glory at kabanalan ng Diyos, Isaiah 6:5, sinabi ko, kawawa ako sapagkat ako ay isang makasalanan at mula sa isang lahing makasalanan. Mapapahamak ako sapagkat nakita ko ang hari, si Yahweh, ang makapangyarihan sa lahat. Kaibigan, nakita ni Isaiah na yung mga serapin, naku, nakatakip yung mata, hindi makatingin sa Diyos. At ang sinasabi nila, banal, banal, banal. Nasa lakas ng boses ng mga serapin, nayanig ang pundasyon ng templo. Kaya tuloy, sabi ni Isaiah, kawawa ako. Kawawa ako, makasalanan ako. Kaibigan, kung hindi ka lagi titingin sa Diyos, kung hindi ka mananatili sa presensya niya, hindi mo siya kinakausap araw-araw, hindi mo siya nakikilala, hindi mo marirealize kung gaano siya kabanal.
Kung gaano siya kalaki, hindi mo marirealize kung gaano ka din makasalanan. Pag hindi mo alam kung gaano siya kabanal, iisipin mo, okay ka, tuloy lang ang buhay. Pero kapag nakikilala mo siya ng personal at malalim, marirealize mo na makasalanan ka. Marirealize mo na kailangan, kailangan mo ang grace ng Diyos. Kaya matututo ka magpakumbaba. Hindi mo mamaliitin ang ibang tao dahil alam mo wala ka din namang ipagmamalaki sa Diyos dahil makasalanan ka din. At ang lahat ng meron ka ay grace lang ng Diyos sa iyo. Sabi ni Pablo sa Galatians 6:14, ngunit para sa akin, wala na akong ibang ipagmamalaki maliban sa kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo sa krus. At dahil sa kamatayan niya sa krus, wala nang halaga para sa akin ang mga bagay sa mundo. At wala rin akong halaga para sa mundo. Grabe, alam ni Pablo na hindi niya pwedeng ipagmalaki yung achievements niya o good works niya. Kundi ang pwede niyang ipagmalaki ay namatay ang Panginoong Hesus para sa kanya at siya'y nakatanggap lang ng grace ng Diyos. Kung ang paniniwala mo ay dahil sa iyong gawa, kaya ka magkakaroon ng buhay na walang hanggan, ay ang tendency, alam mo, mamaliitin mo ang ibang tao na hindi nagagawa ang mga ginagawa mong good works. Kung iniisip mo dahil sa paraan mo ng pagdidisiplina sa iyong mga anak, kaya magiging righteous ka sa paningin ng Diyos, bababa ang tingin mo sa mga taong hindi nakakapagdisiplina sa kanilang anak ng kagaya ng ginagawa mo. Kung ang paniniwala mo kaya ka maliligtas dahil sa mga choices na ginawa mo sa politika, ay mamaliitin mo mga taong hindi naging kaparehas ng mga pinili mo sa politika. Kung mababa ang tingin mo sa mga taong hindi kaparehas ng nalalaman mo sa mga doktrina, ay nagpapakita na diyan ka nakaasa sa iyong pagiging matuwid sa harap ng Diyos. Mali, kaibigan. Tingin ka sa Panginoong Hesus na namatay para sa iyong kasalanan. Hanggat nakatingin ka sa Kanya, hindi ka magmamaliit ng tao kasi marirealize mo na pare-parehas lang tayong makasalanan at walang matuwid. At ang tanging kailangan lang natin ay ang biyaya at kapatawaran ng Panginoong Hesus. At hindi tayo maliligtas sa ating mga mabubuting gawa. Look to God, not people.